Hi guys, magkape ta guys, magkape na ta ninyo guys. Uh, ang mga tong kape ay purong kape. Purong kape ni guys. So ato na siyang itimpla guys. Ang atong kape. Lami ano siya guys, lami ano siya guys kay kuan init pa kayong kape nato guys. Lami kay ni higupon na pag init-init pa, di ba? Kisa may kisa may mga coffee lover diha guys. <clears throat> Tara guys, kape guys oh. Mga pinatayo guys. Lami ang kayong kape guys ay. Ay, usang putos nga pan guys oh. Kining pan ni guys, tabang siya guys. Mo ni partner guys sa atong kape. No? Lamian siya kay kuan tabang. Mga pinatayo guys. Mm. Ba? Lami kay guys. Inani lang ang kinabuhi sa pobre guys. Mm, kape-kape lang guys. Mm. Mm. Okay. Tumpahan sa putos. Mm. Lami kayo. Mm. Ba, lami saw-saw. Mm. Lami kayo guys. Mm. Grabe. Mm. Lami po kayo, lami po kayong pan guys kay kuan siya tabang, dili siya tamis. The best yun siya sa kape ba. Lami eh. Ah. Kaya sa mga coffee lovers diyan guys, mga pinatan nyo. Mm. Kape na. Kape na guys. Nata dayon sa kuan guys, ang garapong mani. Mm. Ay, usa ka garapong mani. Oh, di ba? <clears throat> Oh, di ba? Lamian siya guys. Sa kagarapong mani. Lami kayo ni. Mm. Grabe. Lami kayo. Ay. Mm. Okay kayo. Ah. Mm. Nakatulong na takapahan guys. Lami kayo guys. Mm.
Palit tayo guys. Lami kayo. Okay kayo.
Grabe lami. Mm. Mm. Gawas ang mga singot guys, gisingot ko guys. Gisingot ko guys nga nakainom kog init kape. Grabe. Mm. Grabe na guys. Ah, kami ay. Inani lang kinabuhi sa pobre guys. Mm. Grabe. Mm. Mm. Ah. Busog na kayo guys. So So busog na kayo guys. So daghang salamat sa inyong paglantaw sa akong video guys, and kita-kita ulit tayo sa susunod na akong mga vlog. Bye bye na guys. Thank you for watching.